Yan, ang daming sapatos dito. Ang mumura. Kano ito? Ay, ayos din ang one twenty lamang. Ayan. Oh. Pumili ka na. Ito, one ninety. Ano? Kasi two ninety. Abay, mahal din.
Dito niya siya ihanap.
Alin? Ah, fifty pesos lang. Ala, hindi naman ganari ang gusto ni Syra eh.
Puro pang babae mo, no?
Hindi ganyan ang gusto. Ang gusto na high, high, high pang basketball. Eto. Malaki. Dito, dito. O, may thirty-five. Ito, oh, mahal sa Shopee.
Hindi, one twenty lang.
May mahal din dito, three ninety, oh. Maganda ito, oh. one twenty ito.
Hmm, last lang.
one twenty. Gaganda rin siya, ha. Panlaban din sa pormahan.
Pero maganda. Tingnan mo.
Green. Hmm, yun, ano. Para siyang original na original.
Kaya nga, bili ko kaya to.
Ano nangyari dito? Bakit brand? Grabe, no?
Bili ko kaya to.
one twenty lang, ano?
Ba't parang pangit ang green?
Bakit gusto mo green? Ba't ka green ang gusto mo? Ayun, oh, ang dami pang bata ako kay Baby Look.
Bili ko kaya. Ay, ito, fifty doon sa dulo.
Pambata, depende sa klase. Hmm. Nasaan na ang presyo mo? Wala.
Hinahanap niya. Ito kay Sarah.
two ninety naman yun, oh.
Ito saan lang ito?
Pang ano. Ayos din to, oh. Tignan mo. Ganda, oh. two ninety, ayun, oh. Oh. two ninety. Ayun, oh. Fila. Sabay tilaok ng manok. Ayan, oh, bumora. Aba, ito, oh, yung Nike na ano, kamahal-mahal sa Shopee na five hundred. Magkano ito dito? two ninety din siguro to. Ano? Ito, tinan mo. Ganito din naman yung binili natin sa Shopee, six hundred pesos.
Are, fifty.
Ay, dito kamura. Para silang mga original, oh, Nike, oh.
Ang ganda nito, shit.
Ito.
Ang ganda nito.
Pagkaingin naman ng manok.
fifty lang.
<laughs> fifty pesos only.
Pumasok.
Wala namang high ano, puro ano lang siya. May medyas pa. Ano yung pre-medyas? Dito, dito pa tayo sa ibang linya. Ito talaga, oh, yung ano, yung Nike na itim. Mahal-mahal nito sa, ano, sa Shopee, oh. Grabe nga, two ninety lamang. Yun ang price, oh, two ninety. Hmm. Hanggang Pasko pa ito. Oh, green. Pang basketball. two ninety lang, guys. Grabe.
Ito, ito, ito. Pwede na to kay Cyrex. Ay, ang laki pa pala. Ang laki. Size ano ba to? Ano to? Bakit may nakalagay na one six? Pero mura lang. Jordan. Siya ito kay Cyrex. Wala ang price nito nasa. Ang lupit no. Ang mura. one twenty lang. one twenty. Ayo. Pwede na yun.
Depende sa class.
one twenty.
Tama na kami daw. May lin, di na kami dati.
Are. Ito, to, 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 Jordan. Ito. Parang original na Nike. Ah, ang lupit no. Paano to nangyari mura? Ano to nanggaling? nine hundred fifty. Ano kaya ito? Baka hindi naman yan ang price niyan. May nakalagay sa ilalim. Baka hindi naman ano, one twenty.
Hindi.
Ito ang one twenty nasa baba.
Hindi. Baka nga, nasa taas ay hindi. Ganda eh.
Eh, biro mo naman ang mahal. Oh, may nakalagay nine fifty sa ano yun, nine fifty. Oh. Ito mga ano, ori-, parang original tong Nike na ito. Oh. Itong babae. Oh. one two. one two. Mariosep, guys. It's one two. Kunyari lang pala maha, mura. Pero yung nas, naka, naka ano, ay mahal na pala. Nakatatak. Gutom na ako. Ito. Totoo na ba ang price nito? Ang mahal din. Nasaan na ba? three ninety.
May bawas na tayo.
one ninety. Ito ba talaga ang price niya? Baka naman nasa baba lang. Pero itong mga nakasabit, hindi yan ang price niya. Ito. Pambata. Depende sa klase. Oh, mag two ninety yun. Wala pa. Puro pang adult siya. Karamihan adult. Karamihan ay pang adult.
Oh, ayan. Ito, pang ano. Ito yata, pwede na. So, excuse me. Ay, malaki pa rin. Super laki pa rin. Ayun. Pili tayo. Ito. Malaki pa rin. Asan ba? Ito naman, napaliit ng masyado. Ito na sana, malait naman masyado. Ayan, oh. Malalaki. Walang maliit. Puro pang matatanda. Puro mang matanda. Walang pambatang maganda-ganda. Ayos to. Kano to? Walang price. Dami pang sapatos dito. Puti. Puti. Walang maliliit. Puro malalaki. Ito dito. Ang laki naman masyado nito. Bakit napalaki ng sobra yan?
Ano?
Malalaki. Walang maliit man.
Nandun nga sa dulo yung maliit.
Ika, ano naman. Masyadong luma na. Pag,
Dito yan. Di, ito, depende sa...
ito, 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 sana ito, oh. Kulay red nga lamang.
Anong niyo kung magkano kasi?
Sakto to doon kay Cyrex. Kulay red nga lang.
Kahit ay niya rin.
Mas kung iri naging black.
Ayaw niya ng ganito. Nako. Pamahal-mahal ang binili ko. six hundred plus. Ayos utin. Ito yan. Ah, ito ang gusto ni Cyrex. Katigas naman. Mm-hmm. Ayaw niya nung flat lang. Gusto niya ay pang basketball talaga. Ay, ayaw niya ng ano. Kasi matataas. Parang butch. Saan pa mayroong pangbatang matataas ang pagkayari? Ay, kalaki naman. Sayang naman ito. Malaki. Ano ito sana ang gusto ni Cyrex? Kaso malaki naman. Ano ba yan? Yung Jordan na.
Ari nga bang bata ko, depende sa klase. Ibig sabihin, tatanungin ko dun ano.
Hindi nga yun nasuot ng ganito. Yung ganitong flat. Hindi yan nasuot ng ganyan. Sinusuot niya yung, yan, yung mga ganyang.
Are, oh. Ang ganda nito.
Kaso'y kalaki. Hindi pa yan ang paa ni Cyrex. Hindi pa itong paa no, pang ano to eh, pang binata. Ito hindi rin, hindi rin yan paa ni Cyrex.
Are. Are.
Yan, yung mga ganyan sana. Hindi naman yung nagsusuot ng ganyan. Kulay ano. Hmm? Pero pwede na baka blue.
Diba gusto?
Kaya pwede yung blue. Luma naman masyado. Ah, yan ay mabili na kay Cyrex.
Ito ka, Papa. Ang ganda ng hindi mapili. Ang ganda nito ah. one ninety pala. Yan oh, dyan. Kano kaya ito?
Wala, walang matataas. Walang, ano, puro mga mababa. Na-stuck na. Isang beses lang ang sinuot ni Cyrex. Pasapilitan pa yung mababa ang ano.
Kayo.
Gusto, gusto niya yung, gusto niya yung ganitong mga matataas.
Kayo, hindi kayo mabili ng ganyan.
Sa akin, ako'y walang mapili. Malalaki. Ayun sana. Pang kalamubutch. Pero niya, kaso sa sobrang dami, hindi natin makita. Sa sobrang dami, hindi tayo makatsimpo.
Parang ano, walang bibenta dito. Ano? Parang walang tao.
Naiintay lang na, ano. Yun yung ganito sana, oh. Kaso ang laki. Oh, ganito mga style.
Ayun yun, yung ganito. Ano size ganun?
thirty-five.
thirty-six.
Ay, hindi pwede. thirty-four, thirty-five siya.
Pagtingin pa kayo dyan. Walang pinakita.
Yung ganyan, oh. Yung mga ganyan, no, na Jordan, oh. Yun.
Ayun na yung blue, nasa taas. Tingnan niyo kung ano size.
Meron niya. Madami nga lang. Hindi natin matsimpuhan. Malaki. Pambinata na to. Malaki. Pambinata. Yung mga sandals. Pang...
So, okay, ito na pumasok ano. Pero yung tani.
Hmm. Ano ba yung itim na yun? <laughs> Wala. Pangalawang balik na tayo dito. Kaso malalaki, walang pambatang kasya.
Ano mo kasi kung magkano?
Wala nga, paano ka makakapagtanong? Ay, wala nga tayong mapili pa. Pare, pang babae ito, ano?
Magkano pa?
Oh, alright yan. three ninety na yan.
Ay, no, pambata. Depende sa class.
Ang liliit naman, sobra. Pang ano siya, hindi siya pambata, mga nare, pang mga binata. Pang mga binata. Mga binata na ang kailangan. Ay, niyayari ni kuya. Gugutom na tuloy ako. Saka, are, ano ga to pang babae?
Unisex.
Ito dito, niyayari ni kuya.
Ayun.
Mga pang basketball. Patayin ko na.